May una na pong pahayag at paawa ang pamilya ni Duterte na kuno ay nangangayayat na itong si Digong. Pakiramdam daw niya ay mga walong taon na siya na nasa kulungan. Yun, siyempre parte yan ng kanilang uh, paawa, parte yan ng kanilang drama para makakuha ng simpatya sa mga kababayan natin. Pero kasi yung simpatyang nanggagaling sa mga D D S, yan na yun eh. Yun na yun eh. Ang tanong, madadagdagan pa ba yan or nababawasan? Kasi pwedeng ganun eh, nababawasan na yung mga nakikisimpatya sa inyo dahil booking na ang mga drama at mga uh, panggagago ninyo. Hmm, sabi dito nitong si Sara Duterte, dapat daw irespeto si Duterte, yung karapatan ni Duterte, ni Digong. Kaya daw, send him back. Hmm. Pinaniniwala niyo yung mga alipores niyo, yung mga D D S lalo, na meron talagang pag-asa na maibalik si Digong. Ano naman po ang tingin niyo sa I C C? <laughs> Di ba? Bakit yung rights daw ba ng mga biktima ng E J K, ng war on drugs nga natong si Digong, nirerespeto or nirespeto niyo, niyo ba? Niya ba? Di ba? At hindi lang yan. Kailan ba naging marespeto si Digong sa karapatan ng ibang or ng mga kababayan natin? Sa karapatang pantao, in general, ha? Kailan ba siya naging marespeto? E naging talamak ang kabastusan, panggagago, pangwawalang hiya noong panahon ni Digong at siya mismo ang pasimuno. Tapos ngayon, kayo yung sumisigaw na kailangan daw ay respeto ang karapatan ni Digong. Hmm. Masarap isipin na wala na dapat <laughs> kayong karapatan. Oh, higit na mas mahalaga ang right to live ng mga E J K victims kaysa anumang karapatan meron si Digong ngayon. Yan ang totoo.